Anne Curtis, ipinakilala ang kanyang wax figure sa Madame Tussauds Hong Kong. Opisyal nang ipinakilala ni Anne Curtis ang kanyang Madame Tussauds wax figure, kung saan siya ang kauna-unahang Filipino actress at TV host na napabilang sa Hong Kong Glamour Zone ng sikat na museo. Sa ginanap na unveiling event sa Makati, kitang-kita ang kasiyahan ni Anne sa kanyang tagumpay. Kasama na niya ngayon sa exhibit ang mga Hollywood stars tulad nina Nicole Kidman, Brad Pitt, at Angelina Jolie. Gaano kalaki ang epekto nito para sa pagkilala ng mga Pilipino sa pandaigdigang entablado? Sa Instagram post ng Viva Artists Agency, ipinakita ang highlights ng event at binigyang diin ang kahalagahan ng sandaling ito sa kasaysayan ng Filipino entertainment. Bumuhos ang papuri mula sa fans na ipinakita ang kanilang suporta at pagmamalaki para kay Anne. Sa tingin mo, paano nakaka-inspire ang tagumpay ni Anne para sa iba pang Pilipinong artista? Ibinahagi rin ni Anne ang kanyang paghahanda para sa event at ang hindi niya maipaliwanag na saya sa karangalang ito. Nagpasalamat din siya sa kanyang fans na patuloy na sumusuporta sa kanya sa bawat hakbang ng kanyang karera. Gaano kaya kalaki ang papel ng suporta ng fans sa tagumpay ng isang artista? Ipapakita ang wax figure ni Anne sa Madame Tussauds Hong Kong, kung saan kasama niya ang iba pang Filipino icons tulad ni Manny Pacquiao, Pia Wurtzbach, Catriona Gray, at Lea Salonga. Sa karangalang ito, napabilang si Anne sa piling grupo ng mga Pilipinong ginawaran ng ganitong pagkilala. Ano ang mensahe ng tagumpay na ito para sa mga naghahangad na makilala ang talento ng mga Pilipino sa buong mundo? Bukod sa kanyang tagumpay sa Madame Tussauds, patuloy pa rin si Anne bilang isa sa mga host ng It's Showtime sa ABC. Ang pagkilalang ito ay patunay ng kanyang impluwensya, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bansa. Ano ang masasabi mo sa patuloy na paglago ng pagkilala sa talento ng mga Pilipino sa buong mundo?